1940 nang manirahan si Nanay Remy sa siyudad ng Baguio para mag-aral. At dito, nasaksihan niya ang pagbabago ng lungsod. Anya, sariwa pa sa alaala niya ang payak noong pamumuhay sa Baguio City.
Baguio kasi,
Malinis ang Baguio noon.
Kukunti yung mga tao. Pero as the years go by, siyempre natural naman na kung maraming tao, siyempre buildings also will sprout. Ganun siguro yung difference.
And then some people don't know how to throw their garbage. It was not like before when we were young. It was really very, very clean. You do not see any garbage. There was no pollution during our time.
Pero sa paglipas ng panahon, marami nang nagbago, lalo na ang kalidad ng hangin sa lungsod.
Bakit iba ngayon, Mami?
Kasi noon talagang maaamoy mo yung ano ng pines, yung hangin ng pine trees, yung mga hangin ng mga ganito. Pero ngayon, I think one talaga is a part of global warming. Ay, talagang iba yung hangin ng Baguio noon, talagang ibang-iba.
Ang malamig at preskong hangin, bentang-benta rin lalo na sa mga turista. Kaya naman isa rin ito sa mga binabalik-balikan nila Adrian.
Okay naman po, fresh na fresh po yung ano dito. Tapos medyo Yung klima.
Malamig yung klima po.
Medyo mausok lang sa ano, <laughs> sa ibang part. Ito mas okay po dito kaysa sa Cavite. Ibang-iba po talaga yung ano, kasi doon air pollution po talaga. And then, yun nga po, yung <laughs> mga usok ng sasakyan kumpara dito, fresh din naman po dito.
Kaya para mas lalong mabantayan at mapanatili pa ang ganitong kalidad ng hangin sa lungsod, binuksan ang panibagong air quality monitoring system sa Burnham Lake View Deck area.
This is our air quality monitoring station here up at Burnham Park. It's a real-time air quality monitoring station. Eh, makakatulong to kasi nalalaman natin ano yung quality of air. So, kung masama, no, particularly dahil itong park na to, this is where people come to exercise, to relax. So it's important that they're breathing clean air, no?
Sa monitoring ng DENR, ligtas at malinis pa rin ang kalidad ng hangin sa lungsod. Pero mayroon pa ring mga lugar sa lungsod na mataas ang lebel ng polusyon sa hangin. Isa na rito ang Lower Session Road.
So far, based on our monitoring naman for, I was assigned here July 2023. So magto 2 years na ako dito. Ang nakikita ko naman ng mga reading naman dito is nasa fair pa naman, no? And I only saw once na nagkaroon ng Mataas na reading. No, when we say mataas, kasi may mga range tayo, no, ng air quality. I saw once na nagkaroon tayo ng reading na above 70, I think, na you would call it already acutely unhealthy. But eto naman, posibleng idling traffic, no, and nakuha namin tong reading na to doon sa Lower Session Road.
Base din sa air pollution inventory ng DENR, isa ang vehicular emission o ang usok ng mga sasakyan ang pinakamalaking kontributor ng air pollution sa syudad.
Kaya importante yung mga chine-check, no, yung ating mga sasakyan. Kaya meron yung LGU na anti-smoke belching campaign, no, that they actually do on the spot testing and apprehension. So yun ang pinaka-importante na yung mga pinapayagang mga sasakyan eh malilinis yung binubuga. Tayo dapat, kasi tayo yung nakikinabang sa lugar na to, no, na maganda pa yung hangin, kailangan iwasan kung may mga sasakyan tayo, ma-maintain natin ng mabuti para hindi siya nagbubuga ng maitim na usok, no? At iwasan natin yung pagsisiga, no, open burning, kaya binabawal din yon.
Ito na ang ika-26 na air monitoring system sa Baguio City at plano pa itong madagdagan. Kilala ang Burnham Park bilang isang tourist attraction dito sa Baguio City. Kaya naman libo-libong mga turista at lokal ang namamasyal dito para damahin ang preskong hangin. Kaya naman sa tulong ng DENR, babantayan pa nila at sisiguraduhin na malinis ang hangin na ating lalanghapin. Mula dito sa Burnham Park, Baguio City, nagbabalita Angel Arquero, RNG News.